Ang tapang-tapang ninyong pag-initan si V P Sara Duterte. Tapos ngayon, kayo pala ang iyakin nang matikman ang ganti ng Vice Presidente. Maghanda-handa na kayo kasi lumipad na ang agila ng Davao City. Binastos ninyo ang Vice Presidente. Ngayon, matitikman ninyo ang batas ng isang api. Congressman Benny Abante, tostado kay V P Sara Duterte. Ito ang breaking news na nagimbal sa kampo ng kongresistang si Benny Abante, kung saan ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na binanata ni V P Sara ang nasabing kongresista sa mismong balwarte nito. Pinakita ni V P Sara ang mismong larawan ni Benny Abante sa isang rally kung saan nakadila ito. Sabay sabi ang Vice Presidente na ang mga taong nakadila ay isang senyales ng pambabastos. Kaya dapat ay huwag di umanong iboto ang isang politikong bastos. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na at yun na nga mga kachika, talagang ang lahat ay may kabayaran. Kung ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, ay talagang ganun din ang mangyayari sa iyo. Ito ang naging pagpapaliwanag ng marami sa ating mga kababayan matapos ngang kumalat ang video kung saan ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na binanata ni Vice President Sara Duterte si Congressman Benny Abante sa mismong balwarte nito, kung saan ay ipinakita ni Vice President Sara sa publiko ang larawan ng nasabing kongresista kung saan ay nakadila ito. Ayon pa sa Vice Presidente, ay ang taong nakadila ay isang ugali ng taong mambabastos ng kapwa. Kaya naman dapat ay piliing mabuti ang iboboto at susuportahan ng darating na twenty twenty-five midterm election at huwag di umanong iboto ang mga tumatakbong bastos na politiko. Dahil nga dito ay pumalag naman ang anak ni Congressman Benny Abante at kanyang sinabi na pupunta lang daw si V P Sara Duterte sa kanilang lugar at magsasalita ng kung ano-ano na wala naman daw naambag ito sa kanilang lugar. Matapos nga naging official statement na ito ng anak ni Benny Abante ay hindi naman nakapagpigil ang isang well-known vlogger at agad-agad niyang sinampal ng katotohanan ang anak ni Benny Abante. At ayon sa kanyang official post online, and I quote, "The best ka, Tatay Digong, anak ni Benny Abante, kung nagwala dahil sa galit kay V P Sara. Ito o, isampal mo sa pagmumukha mo ang naitulong ng O V P sa inyong distrito. Akala mo wala, pero meron meron. Dear Councilor Priscilla Abante, Joey's future stepdaughter, you said po na walang natulong si V P Sara sa City of Manila. I respectfully submit some of the disaster and risk relief Outreach program of the O V P for your perusal. Disaster and relief pa lang yan. Di pa kasama yung ibang programs like medical, negosyo, educational, and others. Para lang malaman mo na meron kasi. Sabi mo wala, pero meron, meron, meron. Example lang. Some lang po yan. Tsaka twenty twenty-four pa lang yan. Wala pang twenty twenty-two, twenty twenty-three, and this year, and other months. Wala pa. Tamad kasi ako. Thanks. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito, ay umani agad ng samut-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan, kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, ganyan ang mga Bisaya, huwag ninyong sasagarin ang pasensya at huwag unahan dahil lalaban talaga pag napuno na. Totoo yan, tahimik yan dati, kaso yung mga naninira, sobra na sila, dapat patulan na. P D P Laban Duterte straight po tayo mga kababayan para mawala ng mga kurakot sa bansa natin at mawala din ang laglag bala ng N A I A Airport. Sana ganoon ka din, Abante. Mabuti sana ang ginagawa mo para hindi din kami murahin ng mga tao. Respeto lang kung gusto mong respetuhin ka din. Yes, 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 tama, V P Sara namin. Bastos talaga ang Abante na yon. Lahat ng bastos na politiko, politika, huwag iboto. Ang galing ng V P Sara. Dito sa district namin, hindi ko ibo end quote.
Ito po, <clears throat> yung sinabi po ni Senator Imee Marcos, pinakinggan po natin. Ang sabi po niya, according kay Imee Marcos, ah, kaya, kaya malaki ang problema ng bansa dahil hindi naman Marcos, no, yung nagpapatakbo, kundi Romualdez at Araneta. Ito nga po yung banat niya kay, uh, mata, actually, matagal niya nang binabanatan to si, itong si uh, uh, pinsan niya, no, si Romualdez. Pero ngayon po, direkta niya nang binanatan din yung kanyang hipag, no, uh, na talagang binira na niya. Ah, uh, eto muna, kulang kayo. Wag, wag po kayong kapit lang. <laughs> Pamagat pa lang, grabe na reaction. Ako po naniniwala ko doon, no? Kasi maraming instance na. Bibigyan ko muna kayo ng uh, pag uh, bibigyan ko muna kayo ng ng uh, pangyayari. Sinabi ni uh, naalala niyo, paulit-ulit na sinasabi ni ni B B M noon na uh, mag yung yung sa pirmahan, yung sa People's Initiative, di ba? Ayaw ni B B M yun nung noon pa sinasabi niya, ina-announce niya. Pero tinuloy pa rin ng kanyang pinsan. Kasi nga hindi naman sumusunod yung pinsan niya. Ang sinusunod ng pinsan niya, Uh, ng mga, hindi pala pinsan, kunwari, hindi, kunwari hindi pinsan niya, kundi mga congressman. <laughs> Kunwari mga congressman, <laughs> yung uh, nagpapatupad ng People's Initiative. Eh sino ba pinuno ng congressman, di ba? Isa yan. So nakikita natin, ang ambisyon ni Martin mas matindi kaysa sa pagiging loyal niya sa kanyang pinsan, no? Mas matindi yung ambisyon kaysa loyalty. Ikalawa, okay. Ikalawa po yung pong pangyayari na nanawagan yung uh, nanawagan po yung Pangulo, si Marcos, nanawagan na uh, wag nang impeach si V P Sara, di ba? Sabi niya, magkakagulo lang, magkakawatak-watak, na sinuportahan ng Iglesia ni Cristo, no? Sinuportahan niya ng Iglesia ni Cristo, nagpakita ng milyong tao, milyong uh, kasapi ng Iglesia ni Cristo ang lumabas para sumuporta diyan sa panawagan ng Pangulo ng Pilipinas na wag nang impeach si V P Sara. Sinunod ba ng mga congressman? Eh, wag niyo po sabihin na may sariling utak yung mga congressman labas kay Martin. Kasi maglolokohan na po tayo niyan, no? Uh, lahat po, ayon nga po kay, uy, nakaligtaan ko, no? Si Ed Silva, namayapa na, no? <laughs> Baka, baka mamaya, hindi pa pala, <laughs> nakalimutan ko na lang. Ayon nga po sa namayapang si Edcel Lagman, walang nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng speaker. Yan po ang katotohanan. Kaya po hindi po ubra na sasabihin na uh, wala siyang kinalaman dyan sa impeachment. Again, di ba? Sinabi na naman po yan ng ano, sinabi na naman po yan ng uh, ng Pangulo na wag impeach si V P Sara, pero in-impeach pa rin. Tapos ito po pangyayari, paulit-ulit po, paulit-ulit po sinasabi ng Pangulo na walang jurisdiction ng I C C, no? Nung una nagkakasundo sila lahat, eh, si D O J Remulla walang jurisdiction, si Solgen walang jurisdiction sa Pilipinas, kaya hindi makikipagtulungan, et cetera, et cetera. Nung malaman-laman natin, uh, nakipagtulungan din. So tama yung sinasabi ni ni Imee Marcos, sumasang-ayon ako sa pananaw ni Imee Marcos. Kasi insider yan, eh. Kilala niya yung kanyang kapatid, kilala niya yung kanyang pinsan, kilala niya rin yung kanyang hipag, no? Uh, sa tingin ko, ito po yung ano, ito po yung yung uh, <coughs> bunga na magkasamang ambisyon at uh, ambisyon ni Martin at saka yung uh, yun nga yung yung kanyang hipag, no? Eh papansinin natin ang dami na pong uh, nagpapatotoo na yung mga dati nilang mga kasakasama na mal- malaki po ang papel ni ni First Lady dito po sa administrasyon na to. Itanggi man nila o hindi. Alam natin na talagang pasok na pasok yan. Okay. Ako po, naniniwala ko dun. Eh, sa tingin ko nga, yan yung, uh, di ba, sabi nga natin, mangga si Imee. Hindi, hindi, ako po, patuloy na naniniwala na manggagamit si Imee Marcos. Kasi kung hindi manggagamit yan, Sa simula pa lang, hindi na siya pumasok diyan sa alyansa na yan, di ba? Sa alyansa ng kapatid niya. Eh, nung nakikita niya na ang bantot na ng uh, kapatid niya, eh handa niyang talikuran, no? Handa niyang talikuran yung kanyang kapatid, di ba? Para uh, muli ay ipagtanggol yung Duterte, si Pangulong Duterte. Pero sabi nga, it's about time na tayo naman ang gumamit sa manggagamit. <laughs> Na nakukuha po ninyo? Hindi ako naniniwala na hindi manggagamit si Imee. Pero it's about time na gamitin naman natin yung mga mangga. Ayan, nagagamit natin siya ngayon. Kasi hindi, mahirap pong pabulaanan yung sinasabi niya. Ha? May mga inside, inside the, insider information niya si Imee Marcos. Okay. Ako talaga naniniwala ko. Tignan niyo naman kung gaano ka-powerful yung House of Representatives. Nakukumand ng House of Representatives, hindi lang po yung lahat ng congressman. Nakita niyo po, pag kinumpasan na ng, ni, ng pinakamakapangyarihan tao dyan, na-impeach na, isang araw. Di ba? Oras lang. Nagpirmahan na. Kontrolado talaga. No? Eh, usually, kontrolado naman po talaga ng House Speaker ang mga congressman. Pero kakaiba po to. Ito po, kakaiba po kasi ang dami pong natin, lahat po halos ng mga problemang lumitaw nitong mga nagdaang buwan, galing po sa House of Representatives, di ba? Uh, at saka, siyempre, ang ang Senado po, ang Senado naman po ay, uh, ay <clears throat> anong tawag diyan? Uh, sunod-sunuran lang. <laughs> Huwag niyo na pong sabihin na, uh, bakit House of Representative lang binabanatan mo ba dong? Hindi ba yung Senado din? Oo nga po. Pero ano ba si Chiz Escudero? Sunod-sunuran lang si Chiz Escudero. Di ba? Waiter lang. <laughs> Si Chiz Escudero. Siya lang po ang pinakaganyan na, na uh, naging Senate President. Siya po yata yung pinaka uh, mahina, malamlam, ma, pinaka-utosan na Senate President. Okay. Balikan natin, no? Pero, ito yung pero ko eh. Ang problema kay Imee, halatang halata, binanatan mo lahat, pasamain mo yung pamilya mo, pamilya mo rin niya sila eh. By, by, uh, by uh, law, di ba? Naging pamilya mo. Sister-in-law mo yan. Okay. At saka yung kapamilya niya talaga, Romualdez din naman talaga yan si Imee, hindi niya pwedeng itanggi yan. Pero, ito po yung pero natin eh. Halatang halata yung pagliligtas mo sa kapatid mo. <laughs> Parang sinasabi mo, lahat may kasalanan, pwera lang yung mga Marcos. Tignan mo yung sinabi niya. Sabi ni, pauna niya, sabi ni Imee Marcos, sabi ni V P Sara, magpalit na raw ako ng apelyido. Di ba? Eh, kasi uh, Marcos yung ano, no? Pero hindi naman talaga Marcos yung nagpapatakbo. Di ba? Romualdez at Araneta. Ayan. Uh, Romualdez at Araneta raw yung nagpapatakbo ng, uh, ng ating bansa. Ang tanong, eto tanong ko eh.
Anong uri ng presidente? <laughs> Eh, ibig sabihin, oh, hindi ako nagpapatakbo ng bansa, ligtas na ako. Dapat hindi ka, hindi tayo magalit kung palpak ang pagpapatakbo ng bansa. Dapat ang magalit lang ang Pilipino sa mga Romualdez at saka sa mga Araneta. Kung palpak, inaamin niya na palpak eh. Di ba? Inaamin ni Imee na palpak eh. Dahil ba dyan, magagalit lang tayo, selective lang din? Ay, hindi naman pala siya nagpapatakbo eh. Huwag tayo magalit sa mga Marcos. Sa Romualdez lang tayo at saka sa Araneta. Alam niyo po, palpak po yang ganyan. No? Imee, naniniwala kami sa'yo na palpak ang gobyerno, dapat may sisihin. Naniniwala kami sa'yo na posible nga, ayon sa sinasabi mo na Marcos at ay Romualdez at Araneta. Pero ang hindi namin kayang tanggapin, yung magiging malinis yung kapatid mo. <laughs> Di ba? Dalawa lang po yan. It's either uto-uto siya sa kanyang, uh, sa sinasabi mo, Imee, ha, matatanggap lang namin yan kung sasabihin mo na uto-uto kasi kapatid, kapatid ko. Eh. Kung nauuto yung kapatid mo, it's about time na wala pala siyang kakayahang mamuno talaga. Kung nauuto lang siya ng pinsan niya tsaka ng kanyang may bahay. Yun yung gusto mong palabasin eh. Yun po ang numero unong, Senator Imee, yun ang numero unong kapalpakan ng kapatid mo. Alam niyo po yung, yung ano, yung social contract. Iboboto ka namin kasi naniwala kami sa sinabi mo. Ano ba yung mga sinabi ni B B M? Una, itutuloy niya na itutuloy niya <laughs> yung mga ginawa, si Amik, natawa ko kay Amik eh. Yung mga ginawa ni Pangulong Duterte. Ayan, di ba? Totoo yan. Yan yung sinasabi ni V P Sara, kaya siya nakipagkaisa eh. Biruin nyo, ayaw naman ni V P Sara, hindi niya naman kilala si B B M. Pero yan po yung pinangako sa kanya, itutuloy. Nanghihinayang po si V P Sara. Ang ganda ng tahakin ng bansa natin eh. Nakakapanghinayang kung, kung hindi itutuloy. Kaya po, itutuloy ni B B M. Yan yung kontrata mo sa amin. Sabay ngayon, hindi pala ikaw ang nagpapatakbo ng Pilipinas, eh hindi nga talaga matutuloy. Hindi naman pala ikaw ang nasusunod. Yun yung sinasabi namin. Yun ang malaking kasalanan, Imee. Huwag mong iligtas ang iyong kapatid, no? Bumabanat ka, binabanatan mo yung pamamahala, no? Yung kapalpakan ng gobyerno natin ngayon. Pero gusto mong iligtas kasi, gusto mo kasing iligtas yung kapatid mo. Hindi po siya ligtas dito, no? Hindi siya ligtas dito dahil siya ang numero unong may kagagawan niyan. Kung wala pala siyang kakayahang mamuno, eh bakit po siya nariyan pa? Hindi ba?
<clears throat> Eh, magaling po talaga ako. <laughs> Galing-galingan daw ako. <laughs> Ano magagawa natin? Magaling po talaga ako. <laughs> Kayo din po, ha? Yung mga naiinggit po na magaling ako, pati ba naman, alam niyo po, hindi po uso rito yung ano, yung genius shaming. Ha? Minamasama niyo na henyo ako. <laughs> Ano magagawa niyo kung henyo ako? <laughs> Huwag niyo masamain at sasakit po ang dibdib ninyo. Kailan pa po naging kasalanan ng maging matalino? Kasalanan po maging matalino sa mga bugok na tulad niyo. Kantsawan niyo na po ako sa itsura ko, pero pangit pong mangantsaw na matalino ka. Sabi niyo, galing-galingan ka na naman. Oh, ba't po kayo nagagalit? Huwag po kayong nagagalit. Kasi po ang nagagalit sa mga magagaling, ha? Ang mga nagagalit sa mga magagaling, alam niyo na. <laughs> Humanga lang kayo, pwede. Pwede pong humanga. Huwag naman kayo. <laughs> Nahahalata kayo. Kulang kayo. Alam niyo po, libre po sa YouTube, libre po sa TikTok, libre po sa Facebook, yung magsalita. O, di ba? Pero ang hindi natin tiyak kung may makikinig sa inyo. <laughs> Okay, punta na po tayo rito kay Auntie Claire. Alam niyo, tinanong si Auntie Claire eh. Eh, yung tanong natin, di ba? Sabi na, eh, si Ib, si Ib ng uh, uh, Net twenty-five, ang pinakamagaling na reporter. <laughs> Hindi siguro sa talino, pero yung pinakamagaling kasi siya yung, siya yung nag-expose eh. Ha? Siya yung nag-expose ng mga katiwalian diyan, mga mga katanungan ni Ib. Okay, ang, ang, ang sagot, ang tanong ni Ib una, tanong niya, uh, kung kung uh, mali yung sinasabi ni V P Sara, di ba? Bakit hindi niyo idemanda? Hindi naman bago kay V P, eh, putya, yung, yung sinabi nga ni V P Sara, alam niyo po, oh, para po sa update ha, sa update po, pumunta po kanina si V P Sara sa D O J para po mag-counter affidavit dito po sa nireklamo sa kanya ng ah, yung, ano, no, yung threat niya raw. Yung threat niya na pag siya'y natigok ay meron na siyang inutusan. Meron na siyang inutusan na ay Eden pala. Ano ba sinabi ko kanina? Eve? Oh, mali, mali, Eden. Meron pong uh, uh, inutusan na si V P Sara na maghiganti para sa kanya. Kung siya po ay matitegi. Yun po yun, meron pong precondition eh, di ba? Hindi naman po may inutusan na siya para tigukin tong mga to. Okay. Yun po. Yun po yung sinagot niya. Di ba? Yun nga eh. Kita nyo, salita lang ni V P Sara yun. Ito po, grabe. Sabi ni V P Sara mismo na uh, kasama. Ha? Kasama ni, ni First Lady. Ha? Si V P Sara po to, ha? Hindi nyo po pwede ito sabihin na fake news lang eh. Kasi yun yung sagot ni Auntie Claire, eh. Fake news yan. Dahil meron daw picture, meron daw picture si si uh, First Lady nakasama yung mga Girl Scout. Hindi niyo po po pwedeng sabihin fake news lang yung kay V P Sara kasi Vice President ng Pilipinas yan. Kino-quote niya yun na merong, mayroong police report sa Amerika. Oh. Ngayon, nung tinatanong si Claire tungkol bakit tinanong kung may demanda ba, magdedemanda pa, wala raw. O eh, yung maliliit na bagay, dinidemanda nyo. <laughs> May reklamo. Etong pinapa, pinapa N B I, hindi po N B I. Sa Amerika po eh. Etong grabe po to na involvement ni First Lady, yung sinasabi. Sinasabi ni V P Sara. Oh, tapos sasabihin ninyo, oh, hindi nyo idedemanda, walang demanda, walang reklamo. Kasi po, pag dinemanda nila si V P Sara, ilalabas lang ni V P Sara, ito yung report ko. <laughs> Di ba? Oh, yan po. Isa po yan. Kasi minsan sagot na sagot to si ano eh. Sabi nga ni, ni V P Sara minsan, eh kahit naman magsalita ko laban kay B B M, ang sasagot lang naman si Castro. Okay. Ikalawa, yung sinabi po ni Inday sa speech niya kagabi. Ano sabi ni Inday? Nagkamali tayo ng binoto. Ano raw masasabi ni Auntie Claire doon? Ay talaga nagkamali tayo ng binoto. Kasi ang dami niyang problema. Si V P Sara na naman ang pinatungkulan. Uh, ano yung mga binanggit daw na, na nakapalpakan ni V P Sara ng DepEd? O, meron daw mga nasirang gatas, meron daw mga, ano ba yung mga, ano ba yung sa Nutribun? Yung mga Nutribun daw na medyo bukbok ba? May bukbok na Nutribun. Ayan pala problema ng Pilipinas. <laughs> Eh, nangyari daw yan nung panahon ni V P Sara. Anak ng tinapay naman, oo. Tapos, oh, expire na yung gatas, di ba? Tapos yung Nutribun. Ah, ito, ito, ito talaga sinagot, ha? Hindi lang ganito. Hindi naman natin kayang kopyahin yung sinabi. No? May bukbok yung Nutribun, sira na yung gatas, at nagkakahalaga ng magkano? five point seven billion o eight point seven billion. Basta billion na sinabi. Yun daw ang halaga nun. Kaya talagang nagkamali daw tayo ng pagboto kay V P Sara dahil siya ang problema ng Pilipinas. O laptop. Alam niyo po, dati ng problema ni dati na po problema ng DepEd yan laptop. Panahon pa po yan ni... Oh, hindi naman po ako nagmamarunong, no? Pero ang DepEd po, marami na pong problema yan. Dinatnan si V P Sara. Hindi po sa kanya galing yung problema na yan. Eh ngayon nga, hindi niyo masisi si, ano, eh, si Angara eh. Ah, hindi niyo masisi si Angara na mababa ang kalidad ng edukasyon ngayon. Ano yung lumabas? O kasi nga po, ang edukasyon po, matagal po yan.
Eh pero nung panahon ni V P Sara, dalawang taon lang, ang dami nyo sinising problema. Ha? Ang dami nyo sinising problema kay V P Sara. Lahat ng dinatnan niyang problema dyan, mababa ang kalidad ng edukasyon. Putya, ibig nyo sabihin, bago si V P Sara, ang taas-taas ng education natin. Bago si V P Sara, pinag-agawan yung mga graduates natin. Ganun ba? Katumbas ba tayo? Pinakamagagaling yung mga graduates natin. Bago si V P Sara. Tapos nung dalawang taon si V P Sara, biglang bumagsak ang edukasyon. Putot nyo. Dati na yan. Ngayon, may sumisisi ba sa inyo kay Angara? Wala. Ay, bakit walang sumisisi? Eh, kakampi nila yun eh. At least si V P Sara, oh, eto ha, tignan po ninyo. May nakita siyang problema. Ano nakita niyang problema? Ang nakita niyang problema, yung mga teacher, ang daming pinagagawa. Di ba naging issue yung mga dekorasyon sa classroom? Na imbes na matuwa yung mga tao, na yung mga teacher mababawasan ng problema. Wala kasi kayong kinalaman sa pagtuturo. Kaya umangal yung mga teacher nung unang taon. Kasi nga nakapag-decorate na sila. Pinatatanggal. Pero sa totoo lang po, kung tinuloy-tuloy yan ni Angara, kung itutuloy-tuloy ni Angara, malaki pong, malaki po yung ginawang impact na yun ni V P Sara. Bakit po? Kung matutuloy-tuloy lang, hindi po yung dekorasyon yung tinututulan ni V P Sara. Hindi lang po yung dekorasyon. Kung hindi, yung binibigyan ng trabaho yung mga teacher labas sa pagtuturo. Kaya bumababa po yung kalidad ng edukasyon ng Pilipinas kasi ang mga teacher natin, ang daming ginagawa. Ang daming ginagawa ng mga teacher maliban sa pagtuturo. Ang daming mga sinasubmit. Alam ko po yan. Huwag nyo nang alamin kung bakit alam ko yan. Terry Mags, thank you very much sa four ninety-nine dollars. At least si V P Sara may direksyon, hindi pa naitokis. Sari-saring pakhantes. <laughs> Di ba? O, sa totoo lang po, tignan nyo ha, para ka ma-promote sa DepEd, kinakailangan mga naging coach ka. Manalo ka bilang coach. Teacher. Ha? Dapat may mga ipinanalo ka. Para ka magpanalo ng bata, yung pinakamagagaling na bata, ite-training mo yan. Ite-training mo. I-excuse mo. Kayo po, kung may mga anak po kayong matatalino, ha? Kung may mga anak po kayong matatalino, totoo po to. Naranasan nyo siguro yung anak ninyo, tinetrain. Declamation, quiz bee, et cetera, et cetera. Tinetrain po yan. Kung hindi naman matatalino, magaling naman sa sports, tinetrain po yan sa sports. Araw-araw po nagte-training, araw-araw. Excuse na po sa mga klase yan. Oh. Yung iba dyan, magiging atleta talaga, magiging scholar pagdating ng araw. Eh yung iba, yung excuse na sa klase, takbo lang ng takbo. Di ba? Ano mangyayari doon pag hindi sila naging atleta? Pag hindi sila naging Julie, Julie De Vega, <laughs> Lydia De Vega. Ah, di ba?
O, isa pa, yung teacher na nagte-training. Paano na, ang, ang mga teacher po na ginagawang coach, pinakamatatalinong teacher po yan. Pero dahil gusto na, gusto ng DepEd na manalo lang lahat, putya, minsan hindi na magtuturo yung pinakamatalino mong teacher, hindi na magtuturo dahil nagko-coach. Yan po yung nakita ni V P Sara na ibalik natin yung teacher sa mga classroom. Magturo, ibalik natin yung teacher.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!